Na. Ano? Hello guys, for today's video guys, nandito kami sa, yan, sa beach ng Guam, dito sa USA. So, ayan, ipapakita ko sa inyo guys kung ano po yung view dito sa Guam, USA. Yan, abangan nyo ako guys. Maraming salamat. Huwag niyo pilitin. Ayan. Ayan po guys, yung ano. Ayan. Yun. So yan po yung view dito sa Guam, USA. Yan, medyo maano na yung ano. Malakas yung alon doon ay. Yan oh. Yan. Saka dito may ano, may mga cottage-cottage dito. Yan. Ibibisikleta kasi kami, galing kami ng Home Depot. Ayan. Yan po yung aking ano, aking, ang tawag nito, Harley Davidson. Yung kanya, ano yan? Yung Volkswagen. Ayan. Kasama ko, ayan oh. Kasama ko dito sa Guam. Kadarating lang nila yan. Ano nga yung agency na in-applyan nyo?
Global Manpower.
Global Manpower. So, Kumusta naman ang trabaho nyo dito?
Global Manpower. Okay lang naman, maganda rito.
Magkano ang per hour nyo?
17 dollar per hour.
$17 per hour. Ayan mga kababayan, yung mga construction natin dyan sa Pilipinas. Ayan, bagong dating po yan. Nakailang buwan ka na dito?
Tatlo, tatlong buwan na.
So, Marami na, may naipon na ba?
Pa lang. Meron na, kahit pa paano, may baka na ako.
<laughs> Ilan ang baka nabili mo?
<laughs> Dalawa na, dalawa.
No, dalawa. Tatlong buwan pa lang siya pero nakabili na ng baka guys. Ayan.
Tapos bike. Bike,
Ayan, mayroon pa ang ano niya, Harley, ay ano, Volkswagen.
Harley.
Ayan. Ayan guys, yun po yung ano, napakagandang beach dito sa Guam. Ayan oh. Magagandang beach dyan. Puti, maputi yung buhangin. Ayan. Ayan guys. Thank you for watching guys. Thank you for support. Maraming maraming salamat sa inyo. Walang sawang suporta. Ako si Kaistambay Johnshooter. Pansamantalang nagpapaalam sa inyo. Bye-bye, bye-bye. We love you guys.